Buo ang loob at pagka may mali, nagsasalita sila. Ang laki ng porsyento ng botanteng mga kabataan. At yun ang lagi kong ini-engage. At natutuwa ako sa idealismo ng mga kabataan natin ngayon. Kasi kahit ako sa social media, although hindi naman ako ganun ka-techie, yung basic lang, yung nakikita ko doon yung mga opinions ng mga kabataan. Ano sila, vocal sila, lalo na pag nakakakita sila ng hindi maganda sa gobyerno. At yung amin pong kabataan dito sa Cabuyao, I would say na ano sila, na matatapang, buo ang loob. At pagka may mali, nagsasalita sila. Of course, may ilan dyan na hindi man natin masisisi na natahimik, na chose to be silent, chose to be quiet, kasi gusto nila makapag-aral lang. Pero marami na po akong mga nakakausap na mga kabataan na nakikialam na sa affairs ng gobyerno. Kasi kahit naman ako, naging kabataan din naman tayo, di ba? Duty natin yun eh. Dahil time will come, itong mga kabataan na ito, kahit tayo, nung kabataan natin noon, tayo na ngayon ang nasa panunungkulan sa gobyerno eh. At yung values na dapat mong i-share o ipamana sa mga kabataan ngayon, yung maayos namang values. Kasi